Panipi. Ano ang kahulugan ng bagong taon sa buhay mo guys? Ating pakinggan ang kwentong ating maririnig ay isang pag-alaala sa karanasan sa noong taon. Kahulugan ng Pasko at Bagong Taon. Karamihan sa ating mga kababayan ay kapos ang pangunawa sa kung ano ang tunay na diwa ng Pasko. Ang alam lamang nila o natin ay tuwing Pasko, ipinagdiriwang natin ang kapanganakan ng ating Panginoong Jesu Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon ng lahat ng mga tao sa mundo. Pero hanggang sa isipan lamang at hindi sa puso. Bakit kamo? Dahil kung totoong ang Panginoong Jesu Kristo ang tagapagligtas at Panginoon ng ating mga kababayan, di wala na sanang mga pagnanakaw, imoralidad, kaguluhan, patayan, mga karumal-dumal na krimen at iba pang mga kasalanan na tago at hayag dito sa ating bansa. Sa totoong nakauunawa kung sino ang Panginoong Jesu Kristo, ang buhay niya ay puno ng pag-ibig, matuwid, makatarungan, banal at puno ng mga mabubuting gawa. Alam ang punot dulo ng Biblia mula sa Genesis at Revelation sa puso at diwa at ito'y kanyang isinasagawa. Ang pagkakaunawa nga na ang Diyos sa pangalawang persona na kasama ang Diyos Ama at Banal na Espiritu magpakailanman na lumikha sa langit at lupa at sa lahat ng mga bagay na may buhay at walang buhay, nakikita at hindi nakikita, espiritual o pisikal at sa lahat ng bagay ang siyang nagkatawang tao para hindi mapahamak ang lahat ng tao sa impyerno at ang lahat ng kanyang nilikha ay manumbalik sa orihinal na anyo, katayuan at katangian dahil ito'y sinira ng kasalanan at ni Satanas. Gayon din sa bagong taon. Dapat ay nagbabago ang panloob ng bawat tao kapag sumasapit ang bagong taon. Mula sa pagiging mainisin, madaling magalit o anupaman, dapat binabago na ito ng banal na espiritu. Ang pagbabagong ito ay nangyayari araw-araw o sa tuwina. Ang katotohanan, nang tanggapin ng tao ang Panginoong Jesu Kristo bilang sariling tagapagligtas at Panginoon, ang banal na espiritu ang siyang nanahan sa buhay niya kung kaya binabago siya araw-araw mula sa mga kapangitan ng pang-uugali at paghilom sa mapait niyang mga karanasan sa buhay. Pagsapit ng Pasko, magiging katulad din tayo ng mga pantas, hindi mga hari ayon sa Biblia, kung saan sinasamba nila ang Panginoong Jesu Kristo at may daladala silang mga handog na ginto, kamanyang at mira bilang patunay ng kanilang pagsamba sa isinilang na Messiah o Diyos na tagapagligtas nila. Maging katulad din tayo ng mga anghel sa kalangitan na bumaba bilang magparangal, pagpugay, magpuri at sumamba sa Panginoong Jesu Kristo. Gayon din ang mga pastol. Hindi lamang nila pinapurihan at sinamba ang Messiah kundi ipinamalita pa nila ang pagsilang ng manunubos sa lahat ng tao sa Bethlehem, Israel.
Ito ang dapat gawin ng mga Kristiyano sa tuwing Pasko at hindi lamang sa loob ng isang taon kundi sambahin at papurihan natin ang Panginoong Jesu Kristo araw-araw o sa tuwi-tuwi na ng ating buhay. Iyon ang tunay na diwa at kahulugan ng Pasko at manigong bagong taon. Guys, sa buong taon ninyo ano ang iyong kwento na sa tingin natin tayo ba ay naging kalugod-lugod sa ating dakilang Diyos? Guys, binabati ko kayo na maligayang bagong taon sa inyong lahat na nakikinig. Happy Happy New Year to all may mga kapatid, bayaw, hipag, pamangkin, apo at sa aking partner honey ko, at sa mga nag-subscribe sa aking channel at nang like, share at sa mga kaibigan ko at kapitbahay at kakilala. Happy New Year to everyone. God bless you all.